Bilang pagsisikap na magbigay ng oportunidad at makatulong sa mga naghahanap ng trabaho, inilunsad ng CDA NCR ang kanilang Labor Service Cooperatives Fair na gaganapin ngayong ikalawang linggo ng Oktubre.
Kaya naman ngayong umaga, makakasama po natin si Asec Vergel Hilario ng Human Services Chapter ng Cooperative Development Authority para ibahagi sa atin ang iba pang detalye tungkol sa proyektong ito. Asec, good morning po.
Good morning. Good morning.
Good morning, ASEC. Paano po makakatulong itong job fair na ito sa job seekers natin at paano nito ginagawang mas convenient, syempre, yung paghahanap nila ng trabaho?
Oh, dito sa job fair na to, kumpleto na siya. Andon yung mga magre-recruit, nandun yung NBI, Pag-ibig, SSS. So kung kailangan nila itong mga ito, andon sila para mabilis nila makuha. Hindi na sila lilipat-lipat ng mga opisina.
Wow.
At yung mga recruiter naman, lahat yung cooperatives, 34 cooperatives, and the jobs open are 5,100.
Okay, marami-rami po.
So across different industries.
Ba, ayos yun. Lahat nandun na. So pati pagkuha ng NBI clearance po, pwede na doon.
Andon na po.
Okay ah.
Oo.
So kailan at saan po ba gaganapin ito pong fair na ito?
Sa October 16, Monday, <clears throat> sa Sky Dome dito sa SM, North EDSA.
So pwedeng right away ma-hire sila.
Opo, merong mga on the spot.
Alright, so ano-ano po klaseng mga trabaho yung pwede ma-applyan ng ating mga ka-RSP dito?
Ngayon na mag-Christmas season, halos lahat active, no? Fast food, manufacturing, deliveries. So dito sa mga area na to, maraming hiring. Maraming hiring. Drivers, daming naghahanap ng drivers, helpers, sa mga factory workers. Tapos sa mga food and drinks, marami. From low end to high end. So, ang daming opportunities para sa mga kababayan natin.
Okay, para sa mga interesado mag-apply, ano po mga tips niyo po sa kanila?
Well, una-una, mag-apply sila doon sa trabaho na gusto nila. Mag-apply sila doon sa mga may passion sila. Pangalawa, of course, maging presentable. No? Hindi ngayon ang trabaho mo eh hindi naman napakalaki, eh parang baliwala na. Kailangan magaling kang mag-present sa sarili mo at pagbutihin mo yung trabaho mo.
Kailangan professional looking.
Yes.
Oo. Paano po ba sila makakapaghanda para sa job fair? Ano po ba yung mga kailangan nilang suotin o dalhin? Aside, of course, magiging formal. Can they also apply with one or two companies or more?
Corporate look.
O they can apply 34 yan.
Okay.
34 labor service cooperatives. They can apply to all of them. Lahat sila. Ganito, yung job vacancies, naka-display yan sa bawat booth.
Okay.
So, kung halimbawa, naghahanap ka ng factory worker ka, naghahanap ka, you can apply to 34 kung lahat sila meron.
Okay?
Alright.
Ngayon, anong kailangan lang dalhin? Dapat magdala sila ng maraming resume.
Oo.
Dala na silang ballpen nila para kung kailangan, di sila hiram.
Resume at ballpen.
Of course, they need all the requirements that they already have, like birth certificates, kung meron na silang NBI clearance, police clearance, lahat ng kailangan na meron na sila, normally naman yung mga nag-a-apply meron na yan. Picture.
Wala namang age limit to, sir, ah.
Walang age limit, but syempre yung trabaho, sometimes physical, you need to be ready for that.
Okay.
Okay. May kailangan ba magpa-register prior the event or pwede po ang mga walk-ins dito?
Walk in, walk in. It will start at 10 o'clock hanggang hapon, but they can walk in. They can go direct to the place.
May mga ka-RSP tayo nagtatanong, kailangan daw ba nilang magpa-pre-registration online?
Walang pre-registration online, they can just go there.
Diretso na po doon.
Okay. Pero may mga remote jobs din ba na available?
Okay.
Like working from home?
Dito sa mga ganito, wala masyado.
Wala pa.
Wala masyado.
Okay. So please do invite all our mga manonood po, viewers, na suportahan po itong job fair na ito at baka nandito na yung hinahanap nilang trabaho. Di ba mahirap maging unemployed ngayong holiday season?
Oo.
Yeah. So sa mga kababayan natin na naghahanap ng trabaho, especially ngayon medyo magastos, mag-holiday, punta lang kayo doon. Ang daming trabahong available. Like I said, 5,100 opening. Kung ano man yung hinahanap nyo, malamang nandun. So, samantalahin nyo na yung pagkakataon. Bihira kasing mangyari na ganyang kadami ang trabaho.
Oh. 34 companies yon. So, syempre, iba't ibang address niyan. Yung pinakamalapit sa'yo at gusto mong trabaho, pwede mo mahanap doon sa magiging job fair na October 16.
Oh, maganda yung ganitong proyekto. Lalo na nga po ngayon na marami po ang mga bagong graduates na hirap makakuha po ng kanilang first job at ng mga requirements. So sugod na po kayo dyan sa job fair na yan.
Oo. At least dito sa Labor Services or Labor Service Cooperatives Fair nyo, magkakaroon kayo ng chance at syempre mas maging convenient sa inyo yung pag-process ng inyong documents. So again, thank you po sa pagsama sa amin ngayong umaga, Assistant Secretary Vergel Hilario, at sa pagbabahagi ng inyong napakagandang proyekto.
Thanks, Asec.
Maraming salamat din po.